Well, may sasabihin ka?
Meron po sa doon sa asawa ko na si Lizel.
Mm-hmm.
Umuwi ka na sana alang-alang sa mga bata. Kahit wag na ako. Yung mga bata lang ang alalahanin mo. Kung ano man yung nagawa mo sa akin, tatanggapin ko yun. Palalampasin ko yun alang-alang sa mga bata.
Yung uh, magkakapatid ni na Melba. Itong si Melba, mga katuwang, parehong-pareho po ng istorya po ng magkapatid ni na Princess. Iniwan ng nanay, then ang nagsisilbing nanay at tatay si Princess kapag ka nasa trabaho yung tatay nila. Ganito rin po itong pamilyang ito, magkakapatid ni na Melba. Sa edad po niyang uh, trese, katorse yata yun. Siya na yung uh, nag-aalaga sa mga kapatid niya. Kasi wala nga po yung kanyang nanay, iniwan sila. Magkakapatid. Oh, sino kaya ito? Gandang tanghali po.
Ay po.
Pwede bang tumuloy?
Sige po. Tuloy po kayo.
Hello! Kumusta kayong mga bata?
Bilis naman.
Oh, ang bless.
Bilis na lang.
Very good.
Bilis kayo.
Very good. Oh. Kaano-ano niyo sila, kuya?
Po.
Kaano-ano niyo sila, mga bata?
Mga anak ko po.
Ah, kayo ang tatay nila.
Ano po, kararating ko lang po.
Ha?
Galing sa Manila.
Kararating niyo lang.
Mm.
Okay, kayo ang tatay nitong mga batang ito. Di ba ano sila? Apat sila, panganay si Melba.
Mabil po.
Ah, Mabel, sorry.
Uh,
Ilang edad ni Mabel?
fourteen po.
fourteen. O, yung mga unang punta namin dito, si Mabel, siya yung nanay at tatay nitong kanyang mga bunsong kapatid. Asan si Mabel ngayon?
Nasa school po.
Ah, nasa school.
Uh, Manuel po.
Anong pangalan mo, kuya? Ha?
Manuel.
Manuel, Kuya Manuel.
Uh,
Asan yung isa? Di ba? Lima.
paano po nung gamot?
Ha?
Gamot po kasi natrangkaso ako. Galing ko lang sa uh,
Ah, may trangkaso kayo. Yung nabibili nyo ng gamot sa tindahan.
po.
Yun yung sunod kay Mabel.
Uh,
Si Mabel nag-eskwela ngayon.
eskwela po.
Okay. Kumain na kayo?
Kumain na po.
O, kwentuhan tayo, kuya, ha?
Uh,
Bakit eh, Yung mga magkakapatid, hinayaan nyo na mag-isa lang dito sa lugar na to, ano?
Opo.
Kawawa itong magkakapatid na ito, naawa kami dito sa magkakapatid na to.
Kaya nga po kahit ano, umuwi din po ako, naawa ako doon sa mga anak ko.
Ha?
Naawa din po kasi ako doon sa mga anak ko kahit malayo ay nag-uwi ako kahit pamasahe lang yung pira ko. Para lang
Hmm, tama yun. Kasi wala na nga silang nanay, wala pa silang tatay.
<clears throat> para ma nga po.
Napakamurang edad nila, no?
Opo.
Mabuti, responsableng ate yung anak mong si Mabel sa edad niyang katorse, no?
Opo. Ah.
Nagagawa niyang ah, maging nanay at tatay ng kanyang mga kapatid.
Mm.
Pambihira.
Naawa nga po ako doon.
Pasok muna ako, kuya. Mainit, ha?
Sige, ah, sige po.
Pwede? Okay, okay.
Ah, sige po.
Dito tayo. Dito muna tayo.
Ah.
Oh, mm, yung mabait na bata, may merienda.
Ano sasabihin?
O, ito. Mm, very good. Yung isa pa. Yung isa pa. Mm, very good.
Sasabihin niyo?
Mm-mm.
Salamat po.
Ha?
Salamat po.
Good. Ikaw, anong sasabihin mo?
Ate, ano sasabihin?
Oo, anong pangalan nito, kuya?
Laika po.
Laika, nakatalikod na iya. Oo. Dito doon sa isa, pagdating ng isa ha, bigay nyo kay kuya. Tapos may tinapay pa ako rito. Ayun, masarap ba? Masarap? Ha? Wala, wala kang pasok? Di ka pa nag-aral? Anong grade mo na? Grade two. Ikaw, anong grade mo na? Ha?
Ganda.
Ikaw, anong grade mo na? Hindi pa nag-aaral ikaw? Mahiyain na to. Kuya, anong pangalan nito?
Si Laika po.
Si Laika, mahiyain. Ito ay kinder. Wala kang pasok? Ano pangalan mo? Ha?
Brother.
Ha? Utip? Ano?
Alisin mo.
Brother.
Rodel. Oo, ikaw?
Roman po.
Ha?
Roman.
Romel. Okay. Oh, yung tinapay nakalagay mo dito. Magdudumi. Hello. Mm, very good. Kukuha ka ng iyo. Ano ang pangalan mo? Ano pangalan mo?
Noel po.
Noel. Anong grade mo na to, Toy?
Grade five po.
Grade five. So si Mabel talaga, ah, si, tama, malayo ang pagitan nila.
Hindi po, graduate po.
Ah, graduate, gradu- grade six na to. Oo. Grade six ka na pala, di mo alam. Ha? Bakit? Ha?
Mag-graduate po grade six.
Ah, mag-graduate na.
Ito na ang papa mo.
Maraming salamat po, nag-uwi na po si Papa.
Ha?
Nag-uwi na po.
Nag-uwi na. Mm-hmm.
Hindi na po kami matatakot.
Bakit nung wala pa si papa mo, natatakot kayo?
Po.
Lalo sa gabi? Mm-hmm.
Si Ate Mabel po ay nagluluto at naglalaba po.
Sino?
Naalagaan po kami.
Nino?
Si Mabel po.
Ah, si Ate Mabel mo. Siya yung naglalaba, nagluluto, tapos inaalagaan kayo magkakapatid. Ang galing naman ng kapatid ninyong si Ate Mabel, no? Di kayo pinababayaan ni Ate Mabel mo, ha? Anong ginagawa ni Ate Mabel mo pag walang pasok, ha?
Pulot po ng buti at bakal po.
Pag wala kayong pasok, namumulot kayo ng bakal at bote sa kalsada.
Bakal po. Uy po. Opo.
Tapos binebenta nyo ni Ate Mabel mo.
Opo.
Very good. Galing talaga ng batang yun. Saan si Ate Mabel mo ngayon?
Nag-i-school po.
Nag-i-school.
Lagi po po. Wala pong pamasahe.
Ano no?
Wala daw pong pamasahe.
Ah, laging absent ang Ate Mabel mo. Kasi walang pamasahe.
Pamasahe.
Di naman kayo nagugutom.
Hmm.
Di naman.
Salamat po kuya, dinalaw niyo po kami ulit.
Pangalan mo nga, kuya?
Manuel po.
Kuya Manuel. Lalaba kayo, ano?
Oo.
Bakit pagdating mo maraming labahan?
Marami po eh. Hindi malabahan ng mga anak ko. Kaya kahit medyo may sakit ako, eh, nilalabahan ko.
Darating nyo lang kanina?
Amo.
Madaling araw?
Umpo.
Eh, kumusta naman?
Pamasahe nga lang po ang pera ko eh.
Ha?
Walang, pama, walang pasalubong doon sa mga bata. Uh,
Wala kayong pasalubong dito sa mga bata?
uh, kasi pamasahe lang yung pera ko.
Pamasahe lang.
Mm.
Ang trabaho mo sa Manila, Kuya Manuel?
Extra, extra. Nagano po ako doon ng tinapay, yung helper lang po.
Ah, katulong sa bakery.
Oo.
Sa pag uh, mamasa-masa ba yun?
Uh, um po.
Pagmamasa ng tinapay? Okay. O, edi may sahod kayo.
<clears throat> Hindi pa naman po nagtagal ako doon.
Hindi ka nagtagal.
Hindi. Kasi
O, eh, bakit, bakit matagal silang walang kasama rito itong magkakapatid na to?
<clears throat> hindi po at ano, nag-extra-extra lang po ako dyan pagka ano, nauwi rin po ako pag minsan, hindi makauwi.
Hmm.
Wala nga ano, pamasahe.
Pamasahe. O, anong plano nyo ngayon? Babalik pa ba kayo ng Maynila?
Eh, hindi na po.
Ha?
Hindi na po. Naawa dito ako sa mga bata.
Tama yun. Huwag na kayong bumalik dun kasi kung pa-extra-extra lang din kayo sa Maynila, hirap talaga ng trabaho dun. Kung wala kayong malalapitan dun, dito na lang kayo maghanap.
Uh,
Ito nga mga bata eh, namumulot ng basura sa kalsada, mga buti at dya, mga buti at bakal dyan, kalakal, no?
uh, uh,
Binebenta para May pagkain sila. Tapos eh, pang allowance nila, lalo no nung Mabel.
Opo.
Di ba second year high school na yon? First year. Ah, first year high school.
First year pa lang po. Hmm.
Pagkagaling naman ng anak mong yun, no?
Sabi ko nga po, eh, tiyaga-tiyaga siya at yun lang naipamamana sa kanya.
Hmm, buti hindi napapahamak dito itong magkakapatid na to.
Hindi man.
Wala kayo. No?
Yun nga po ang naalala ko eh.
Hmm, kawawa kasi yung mga netizens na awa sa magkakapatid na to kasi iniwan na nga ng ina, iniwan mo pa. O edi, anong nangyari tuloy, parang inabandona na ninyo itong mga anak ninyong itong limang magkakapatid.
Oo.
Di ba?
Opo.
O, wag mo nang iwan uli sila. Tama yung desisyon mo na dito ka na lang maghanap ng trabaho. Kuya Manuel, no?
Oo.
Unang-una si Mabel, dalagita na, dalaga na yung anak mo.
Opo.
Sa gabi, wala silang uh, mga kasama rito, malalayo ang kapitbahay.
Opo.
Imagine, tabing ilog pati ito. Di ba?
Opo.
O, masukal yung paligid ninyo. O, kung ano man ang mangyari, walang makakakita. Di ba?
Opo.
Ano bang nangyari? Hindi sa ako eh makikichismis. Siyempre, yung mga netizens eh nagtatanong, bakit kayo iniwan ng, ng asawa niyo?
Ah,
Pasensya na sa tanong ko ha.
opo. Ay, naghahanap buhay po kasi ako, eh. Hindi ko naman alam na ganun yung nang ginagawa niya. Palibasa ay busy ako sa trabaho. Kaya hindi ko nalalaman yung ginagawa niya. Nalaman ko lang po nung bagong taon na eh.
Ngayong taon, last year.
Oo. Uh, ang dami ko pa naman sanang dalang lutuin para sa kanila. Hmm, hindi nila naasikaso.
So, natuklasan mo yung mga hinding magandang nangyayari.
Oo.
Panahon na magse-celebrate ka na kayo ng New Year.
Oo.
May mga dala-dala kang lulutuin kanyo, no?
Oo.
Hindi mo na naluto kasi nangyari na yon.
Wala na po. Oo.
Hindi sa hindi sa nakikialam ako, no?
Mm.
Siyempre, yung mga nanonood sa atin nagtatanong, ano ba yun? Ano bang nangyari? Um, ano bang nangyari? Kasi madalas sa pag-aaway ng mag-asawa, sa relasyon, sa pera. Yan yung madalas eh, no?
Yan nga po na hindi ko raw po maibigay yung kanyang gusto.
Sa relasyon, sa pera. Ha? Pera?
Hindi ko raw po, uh, hindi po yung cellphone, gano'n.
Ah, okay. Oo.
Sabi ko hindi naman importante ang cellphone sa mag-asawa.
Hindi mo siya mabigyan ng cellphone kaya ikaw ay nilayasan, ganun?
Oo, saka yung pangangailangan niya sa pansarili.
Pansariling pangangailangan.
Mm,
Bilang ano, bilang, bilang babae?
hmm, hindi po yung ganyan.
Bilang asawa? Di mo maibigay yung obligasyon mo sa kanya, ganun?
Hindi po yung pinansyal, ang pera, ganun.
Financial?
Kung may gusto siyang bilhin, hindi ko maibigay.
Ah, okay. So, ang dahilan kung bakit ka iniwan dahil sa uh, problemang pinansyal.
No.
Hindi mo maibigay yung kanyang mga gusto.
Ah.
Halimbawa, nabanggit mo cellphone, guro, damit.
Mm. Ah.
Ah, wala ba siyang bisyo?
Ay, yun nga po ay natuto nang mag-inom at magsigarilyo.
Oo.
Ay, yung binibigay ko.
Ikaw, nagbibisyo ka din.
Pagka medyo sir na, ano, nagkakatuwaan lang.
Hindi naman araw-araw.
Hindi nga.
So, yung asawa mo,
Araw at gabi daw sir lasing.
may bisyo.
Hmm.
Araw at gabi.
Oo, yung balita ko dito.
Ibig sabihin, pag umaalis ka,
Yun, napunta na sa inuman.
andyan na, may mga barkada.
Dito daw mismo sir.
Nakapit bahay mo.
Dito daw po nagiinom sa amin.
Pumupunta rito yung mga barkada niya sa, sa bahay niyo.
Ah. Ah.
Dito mismo sa bahay niyo nangyayari.
Ah.
Oo, talaga. Anong edad na ba nung asawa mo?
thirty-four sir.
thirty-four.
Hmm.
Nung magkaasawa ng kailang edad niya?
seventeen.
seventeen. Oo, bata pa. Minor de edad ikaw.
nineteen.
nineteen.
Hmm.
O baka naman ano, baka naman hindi pa siya nagsasawa sa kanyang pagiging dalaga. Kaya kahit lima na ang anak niya eh, hinahanap-hanap pa rin ng katawan niya yung pagiging dalaga.
Ano daw po kasi yung ano, hinahanap daw niya yung pagmamahal ng magulang at kapatid.
Ah, hinahanap niya yung pagmamahal ng magulang at mga kapatid niya.
Ah.
Hindi niya natagpuan sa'yo.
<clears throat> Sabi ko, binibigay ko naman sa iyo lahat ng proteksyon. Kung ano yung kaya kong ibigay, pinagsisikapan ko naman. Sabi ko, kunting tiyaga lang.
Hindi ka naman tamad.
Hindi naman po.
Nagtatrabaho ka.
Mm.
Pero hindi sapat.
Hindi po sapat ang
Yung mga inaasahan niya, hindi mo kayang ibigay.
ah,
Kaya doon nagsimula.
doon na po.
Okay. Lungkot naman, ano, dahil lang sa pera, no?
Um,
Iniwan niya yung mga anak niya. Lalo may anak na siyang dalaga. Anong sabi nung panganay mo ni Mabel doon sa ginawa ng nanay niya?
mm. Sabi nga nung panganay namin, eh, sabi niya, eh, mag-aaralan niya ako papa hanggat kaya ko. Basta niyan nandiyan ka lang, nandiyan ka, suportahan mo ko.
Hmm, kaya tama yung desisyon mo na dito ka na lang magtrabaho.
<clears throat> Sabi ko,
Maghanap ng trabaho kahit pa extra-extra at least kasama mo, Kuya Manuel, yung mga anak mo, no?
oo, sabi ko, sabi ko, pagsisikapan ko yan mga anak ko hanggat ano, may lakas pa ako, bata pa.
Tsatsagaan ko kayong pag-aral.
Ilang edad mo na ngayon?
thirty-six po.
Bata ka pa. Yung asawa mo, ilang edad na nun?
thirty-four.
Bata nyo pa, no? Kung sana maganda yung inyong pagsasama, marami pa kayong magagawang maganda para sa mga anak nyo, sa pagtutulungan ninyong dalawa, no?
Wala po akong magagawa at ganun lang siguro ang abot ng pagkanyang pag-iisip.
Kaya nga eh, pagdasal mo na lang, ipag-pray mo na lang na sana magliwanag ang kanyang isip, no?
Na,
Lumambot ang kanyang puso para sa inyong mag, mag uh, sa pamilya, sa, sa mga anak niya, no?
ano po.
Ganun na lang. So anong monitor mo? Nasaan na siya ngayon?
Nandun daw po sa Laguna.
Okay. Kung nanonood siya ngayon, Kuya Manuel, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Sa um,
Anong pangalan niya?
Lisel po.
Lisel. Anong gusto mong sabihin kay Lisel?
Sabi kong masasabi ko lang sa'yo, be, umuwi ka na at mas kailangan ka ng mga bata. Yung mga anak mo ang bigyan mo ng pansin, hindi yung iba. At sila ang tunay mong dugo. Hindi ka ba naawa sa kanila? Na pag nagkakasakit sila, ikaw ang hinahanap. Kaya umuwi ka na lang dito, ayusin natin ito habang may panahon pa. Alang-alang sa mga bata.
Wala, wala pa, wala, wala pa ba siyang asawa o kinakasama?
Meron na po, kapit na, kanu kaninang umaga, tinawag ako at hinahanap sa akin na ano, ganun daw.
Ano na?
Sabi ko, hindi ko na...
Yung, ah, ganito sag saglit, Kuya Manuel, putulin kita sa sinasabi mo.
Sige po.
Yung asawa mo, nang maghiwalay kayo, sumama sa ibang lalaki.
Oo.
Tapos, kapitbahay niyo pa?
Um po.
Oh, talaga. Hmm, talaga lang ha.
Barkada ko din po yun.
Barkada mo din, yung sinamahan niya.
Hmm.
May anak na ba sila?
Hmm. Wala, hindi ko, wala pa po siguro.
Wala. Ayan, sabi mong may bunso ka.
Yung po dala-dala niya yung isang taot kalahati.
Ah, so ibig sabihin ng anak nyo anim.
Anim po.
May bunso ka lang, lang, lang taon yun.
One year in tat tatlong buwan.
One year and three months yung bunso, dala ng misis nyo.
Uh, uh,
Babae, lalaki, yung bata?
babae po.
Babae.
Mm.
Oh. Tulad niyan. Siyempre, nakapag-alala yun.
Tulad nga po ay nag-aalala rin po ako sa kanya.
Babae yung anak mo.
At gawa ng sabi nung magulang ng babae ay naglayas na daw doon sa um, oh, ay oh,
Naglayas na yung asawa mo doon sa kinakasama niya. Dala yung anak niyo. O asan na ngayon daw?
eh, hindi ko nga po alam kasi hindi man kami, wala man kaming kontak.
Well, may sasabihin ka?
Meron po sa dun sa asawa ko na si Lizel.
Mm-hmm.
Umuwi ka na sana alang-alang sa mga bata. Kahit wag na ako. Yung mga bata lang ang alalahanin mo. Kung ano man yung nagawa mo sa akin, tatanggapin ko yun. Palalampasin ko yun alang-alang sa mga bata para sila ay mabuong muli at mabigyan mo sila ng tamang pagmamahal, pag-alaga. Dahil nangungulila din sila sa iyo. Hinahanap ka. Kaya umuwi ka na lang para sa mga anak mo. Yun lang. Huwag kang mag-alala sa akin. Well, kaya ko namang kalimutan yung mga ginawa mo sa akin. Basta ba nandito ka at kasama ka namin ng mga anak mo.
Kuya Manuel, isang tanong, mahal mo pa ba ang asawa mo?
Mahal ko po siya at hindi wala naman nagbago.
Kahit ginawa na po niya yung yung ganun, kaya mo pa siyang tanggapin?
Hmm. Kaya ko pa po yun. Bago sila umalis kasi dito, sabi ko sa kanya, kaya ko pang rin tanggapin ka. Kasi may basbas tayo at kung kailan tayo nagpursige magpakasal, saka ganun ang ginawa mo. Sayang yung mga sinumpaan natin. Kaya mahal pa rin kita, wala man magbabago. Ikaw lang naman itong gumagawa ng hindi maganda.
Isa kang lalaking kahanga-hanga, Kuya Manuel, no? Sa kabila ng lahat, kaya mo pang tanggapin, kaya mo pang mahalin yung asawa mo, alang-alang sa mga anak mo.
Opo. Opo. Kasi yung mga nagawa niya, ibabaon ko na lang sa limot para sa mga bata at makumpleto sila. Sa akin po kuya, ay makita kong masayang muli ang mga anak ko sa piling ng kanyang mga ina.
Mm.
Yun lang.
Ang daldal nito ni. So, paalam na ako sa inyo, ha? Ha? O, paalam na ako, ha? Bye-bye. Inuubo ka, no? May... Sandali, ha? Sabi mo, wala kang ano? Wala kang pera, umuwi ka, pamasahe na lang.
Uh,
Kaya bili ka ng bigas, ha?
sige po.
Bahala ka na dyan, ha?
Oh, salamat po.
Oo. O, alis na rin ako, ha?
Sige po kuya, salamat.
Bili ka ng bigas. Babalik ako sa inyo dito, ano?
Yun po.
Okay. Ingat kayo lagi, ha?
Uh, sige po.
Mm, bye-bye.
Ingat din po kayo.
Mm-mm. Bye-bye.
Bye-bye ka na.
Ganyan, no? <laughs>
<laughs> Mahiyahin to. <laughs> Okay, ingat kayo lagi ha.
Sige po, salamat.
Kuya, pagaling ka ha, pagaling ka.
Um, um po.
Okay, okay.
Salamat po.
Alis na ako.
Oh, kuya, kuya, saglit po.
Ha?
Baka gusto niyo po saging.
Ha?
Gusto niyo po saging, dalhin niyo na po ito.
Ay, wag na. Pahinugin mo yan, tapos ibenta mo, pambili nyo pa ng pagkain ha.
Opo.
Oo.
Salamat po.
Salamat din, salamat. Galing. <laughs> Thank you, thank you. Ingat kayo ha.
Sige po, ingat din po.
Okay, okay, okay. At least nakilala natin tong tatay ni Mabel. Awa naman pala. Grabe. Tayo na. Grabing init ngayon. Sobra.